Inaprubahan na ng Sugar Regulatory Administration Board ang pag-aangkat ng two hundred forty thousand metric tons ng asukal ngayong taon. Batay sa inilabas na Sugar Order Number five, layon ng importasyon na matiyak ang kasapatan ng supply ng asukal para sa mga consumer at masigurong mayroong buffer stock ng asukal. Layon din itong tugunan ang pinsalang idinulot ng El Nino sa produksyon ng asukal. Sa isang mensahe, sinabi ng S R A na makatutulong ito para matiyak ang stable na presyo ng asukal para sa mga mamimili. Samantala, tanging mga lehitimong importer at trader lamang na bumili ng lokal na asukal na mga magsasaka at kooperatiba at mga lumahok sa pag-e-export ng asukal na umaayon sa World Trade Organization commitment ng Pilipinas ang papayagang mag-angkat. Target ng S R A na paratingin ang imported na asukal bandang Sept- September fifteen. Sa ngayon ay nananatili pang anyang sapat ang supply ng asukal. Inaasahan namang magiging operational ang mga planta ng asukal para makapag-refine o giling pagdating ng Setyembre.